Napag-usapan na rin natin. Ayan. Uh, before anything else, actually kasi nakita namin yung market ngayon ng Smarty, medyo maganda yung pinapakita niya ngayon. So nakikita niyo naman sa market. Ayan. So, nandito kami ngayon para mag-trade kahit saglit lang, even just a small time of your time, is pwede kang mag-trade anytime and anywhere because of expert option, okay? So, from here, nakikita mo yung market. Medyo magulo tong, anong market to, C J?
Smarty.
Smarty. Kasi ang nilagay na, ang sinet namin dito, ang deal duration in five seconds lang. So, magba-buy or sell kami, ang resulta niya will come out after five seconds. Ganun siya. So, as you can see right here, medyo yung market medyo magulo, bumababa, umaangat. So, umaangat siya ulit. So, so far, yung market for Smarty is going up. Sige, bye. Yan na. three, two, one, pang! Ayan, nakita nyo, nag-earn kami ng nine hundred thirty because doon sa ginawa namin na execution. So, buy and sell lang siya. Tapos may deal duration na five seconds. Ayun, there, there are some tools outside there. So search na lang kayo kung paano kayo magbabuy or magsisell, kung when and what, parang ganun lang. So, ganun siya kadali gamitin ng expert option. At sa sobrang dali niya, hindi nyo ba alam na available siya sa GCash? Ganun siya kasimple, di ba? Paano, magbabuy and sell pa ba tayo? Huwag na, okay na yun. O, nag-earn na tayo ng almost one thousand, di ba? C J pala, hindi yan si Kulob guys ha. Alright, back to the video. Napag-usapan na rin natin yung mga nagawa ko nitong mga nakaraang araw. About my music, about my videos, and all that stuff. Wala lang, share ko lang. And siguro naman nakita nyo na rin yung lyric video na pinost ko dito sa channel na to. Wala rin yun. Trip lang. Pero honestly, lahat ng sinasabi ko ngayon ay walang kinalaman sa main topic natin today. <laughs> Pero hold on, teka lang, huwag ka muna umalis. Pakinggan nyo to kasi may point naman to sa dulo.
Alam nyo, medyo weird din, no? Lately parang ang dami nangyayari. Parang sunod-sunod yung mga kinanta ni Bryce Hernandez, yung mga nilaglag ng mga Discaya. Alam nyo na yan. Tapos biglang may ganap ang BINI sa Coachella.
The event organizers revealed on social media just a few minutes ago the list of performers for next year, which includes BINI.
Wow! Diba? Tapos andyan pa yung live ng T P Fair na itong nakaraan lang.
Nagpunta kami nung nag-skydive ako. Diyan ako sa Cebu nag-skydive. Nakakapag-skydive ka na? Gusto mo ma-experience? Dalhin kaya kita dun. Doon ako nag-ano, doon ako nag-skydive.
Okay na ako, B. Okay yun.
Ililibre kita doon. Gusto mo?
Ayoko, okay na ako.
Sige na! I-try mo lang. Iko-content ko lang. Try mo lang, kaya mo yun. Dami mo ng tattoo. Mas masakit nga yan dun. Walang sakit dun.
Pag na-sold out ticket natin, skydive ako, oh. Oh, ah, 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 ah.
O, ayan o. Sige ha, narinig niyo yan ha. Pag nag-sold out, papatalunin ko to. Walang parachute. I-hoard nyo na yan. Ipapatalunin ko to. Walang parachute oh. Matapos na.
Sold out nyo. Pag na-sold out, tatalon ako, walang parachute.
Uy, hindi. Grabe ka naman. <laughs> Hindi may parachute. Wala lang kasama siguro.
Baliw ka! Ano trip mo? Kasi pupunta kami dyan sa Cebu, December one to four. Parang ang bilis ng panahon, pero sabay, ang daming events, di ba? Ang daming chika, ang daming issues, ang daming milestones, ang dami talaga. To be honest, kung iisa-isahin ko pa, baka abutin tayo ng tatlong araw. Hindi nyo pa napapanood tong video na to, di ba? Pero gets nyo, di ba? Parang isang malaking avalanche ng ganap na hindi natin namamalayan. And yet, buhay pa rin tayo. Gising pa rin. Umaandar pa rin yung mundo natin kahit gaano siya ka-chaotic. Pero ito ako, sa kwarto lang, nagsusulat, naglalaro, may nilulutong bagong YouTube channel, abangan niya. Pero at the same time, kahit ang daming ingay sa paligid, kahit ang daming nagbabago, I always find myself coming back to what I love doing. And that is creating videos and making music. Bumabalik pa rin ako sa passion ko. Kasi kahit ano pa ang mangyari sa paligid, kahit anong trending, kahit anong issue, dulot-dulo, dun pa rin ako nababalik. Weird, di ba? And alam nyo minsan, kailangan talaga natin balikan yung mga bagay na nagbibigay sa atin ng sense of direction. Kumbaga sa compass, kailangan nating tumingin ulit kung saan nga ba tayo papunta. Kasi sa dami ng nangyayari, sa dami ng distractions, minsan, naliligaw na tayo. Hindi natin namamalayan, napapalayo na pala tayo sa sarili natin. Layo mo, pre. Sarili mo, naiwan mo. Layo mo.
Minsan kasi sa sobrang bilis ng mundo, gusto mo, napipilitan tayong sumabay sa lahat. Kailangan updated ka. Kailangan may say ka. Kailangan may contribution ka sa trend. Pero ang tanong, yun ba talaga ang gusto mo? O sumasabay ka lang kasi takot kang maiwan? And that's when it hit me. Kailangan natin ng pahinga. Kailangan natin ng pause. Kasi sa gitna ng lahat ng ingay, yung katahimikan ang minsan nagbibigay ng sagot sa tanong na matagal na nating tinatanong. Ano nga ba talaga ang gusto ko? Or saan ba ako patungo? Or sabi nga ni Sud, walang sagot sa tanong kung bakit <laughs> ikaw ang mahalagang labo. <laughs> Ako, I found that answer when I gave myself permission to pause and go back to my roots, to my craft, to my creativity, or to my art. Ang dami na rin kasi pinagdadaanan ng bawat isa sa atin. Lahat tayo may kwento. Lahat tayo may gustong patunayan. Lahat tayo may pinangahawakang pangarap. Pero minsan, hindi masamang tumigil muna sandali. Hindi kabawasan sa pagkatao mo ang magpahinga. In fact, dun mo nga mas makikita kung gaano ka nakalayo sa mga bagay na hindi pala healthy para sa'yo. Hindi ko sinasabing huwag kang sumabay sa mundo. Hindi rin ako nagsasabi na iwasan mo ang lahat. Pero kung may natutunan ako sa lahat ng to, it's that your passion will always bring you back. Your why. Your why will always be your compass. Yun ang magsasabi kung kailan ka lalakad, kailan ka hihinto, kailan ka liliko. So kung may ginagawa ka ngayon, whether it's music, art, school, work, business, relationships, tanungin mo muna sarili mo. Ito ba talaga ang gusto ko? Masaya pa ba ako? Ginagawa ko ba to kasi mahal ko? O kasi kailangan lang? Kasi kung hindi mo yun masasagot ngayon, baka napapalayo ka na sa sarili mo. Ako, hindi ako perfect. Ang dami ko rin pagkukulang. Ang dami kong dapat ayusin. Pero siguro, isa lang ang masasabi kong proud ako. Hindi ko iniwan yung mga bagay na nagpapasaya sa akin. Hindi ko binitawan yung passion ko. Kasi kahit ilang ulit akong maligaw, kahit ilang beses akong huminto, babalik at babalik pa rin ako kung saan nagsimula ang lahat. Sa pagmamahal ko sa sining, sa salita, sa tunog, or sa kwento. So yun lang. Medyo mahaba na ata to, pero kung may isang bagay kayong tatandaan mula sa lahat ng pinagsasabi ko, sana ito yon. Balikan mo kung sino ka para maalala mo kung saan ka papunta.
And don't forget to pause.